Raqi's Secret Files.
And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hindi alam ng anak ko kung sino ang tunay niyang ama. Hi D J Raqi at D J Jello. Itago niyo ako sa pangalang Lynette. At ito ang aking secret file. I'm a mother of two kids and a wife to my husband for almost fifteen years. Happy naman ako sa estado ng buhay at pamilya ko ngayon. Maganda ang takbo ng career ko. Maayos din ang negosyo namin ng husband ko. Both of our kids are studying in a good school. Kaya masasabi kong naging maganda ang takbo ng buhay ng pamilya namin. Pero kahit pala gaano kaganda ang future na binubuo mo, meron pa rin palang bahagi ng nakaraan mo na pilit babalik at i-assert ang reality sa mismong pagmumukha mo. Sadya man o hindi. Ganito kasi yun. I had a long-term relationship with my ex. Naitago natin sa pangalang Orville. Si Orville ay isang seaman. Meron na rin siyang asawa ngayon at may sariling pamilya. But before he became a family man, he was the love of my life. Oo, D J Raqi at D J Jello. Baliw ako sa kanya noon dahil sa pagmamahal ko for him. And I can also honestly say na minahal din naman niya ako noon. We actually met in college. That time, kumukuha siya ng kursong marine engineering. At ako naman nursing. Medyo magkalayo ang mga propesyon na pinasok namin pero ewan ko ba. Nagkatagpo pa rin kami at nagkatuluyan. Si Orville ang first love ko. Ako naman I think pang-apat or pang-limang girlfriend na niya dati. Pero ako ang pinakamatagal niyang naging girlfriend noon. Paano ba naman kami hindi magtatagal? We were almost the perfect match for each other. Lahat ng kabatch namin sa mga sarili naming department sa school, eh kami ang inirereto para sa isa't isa.
And looking at Orville, the kind of man that he is, aminado akong nagustuhan ko agad siya. And I think he felt the same way towards me. Nauna si Orville na nagtapos sa college namin. And then susunod na ang shipboard apprenticeship niya. That time akala ko magkakalabuan kami. Pero nagagawan naman namin ng paraan para magkaroon ng stable communication. Hindi pa noon uso ang Messenger sa F B. Yahoo Messenger lang ang gamit namin dati. Tuwing may chance siya, chinachat niya ako sa Yahoo Messenger para lang makausap ako at magkaroon kami ng kumustahan. Nag-a-update naman kami sa isa't isa tungkol sa mga kaganapan namin sa kanya-kanya naming buhay. And of course, nagplan na rin kami para sa kasal namin noong malapit na akong graduate. Pero we decided not to rush things kasi I have to take the board exams first. At ganun din si Orville. After we both graduated and earned our professional licenses, nagsimula na kaming magkaroon ng stability sa relasyon namin. And it gave us four years of a strong romantic relationship. But somewhere along the way, nagkaroon kami ng personal differences. Mahal pa rin namin ang isa't isa, pero unti-unti kaming nagkalayo. Especially sa parte ng pagpapaplano ng future namin. Parang, parang naging sobrang nakatuon kami sa pagpapaunlad ng sarili naming mga karir na halos nakalimutan naming planuhin ang direksyon ng relasyon namin as a couple, hindi lang individually. D J Raqi at D J Jello, aaminin ko, I gradually fell out of love with him shortly before we broke up. Hindi ko na kasi nararamdaman ang pagmamahal na pinararamdam niya sa akin noon. And I guess ako rin naman. Nagkaroon din ng second thoughts after a long time. Kung siya nga ba talaga ang gusto kong makasama habang buhay. Because we ended things up. Nagkaroon kami ng closure. At may nangyari sa amin. After that, nag-move on na kami. But I cannot blame myself for finding a new flame in a short period of time. Dahil dumating siya sa punto ng buhay ko Na kinakailangan ko yung isang tulad niya. And that person turned out to be my husband now. Naitago natin sa pangalang Jiggy. Jiggy is a businessman. Napakasimpleng tao. May sense kausap. At halatang may direksyon ng buhay. Alam, alam na alam ang future na gustong marating. At alam niya kung paano mararating sa future na yun. In short, matino siyang tao. May vision. Napahanga ako sa pagkatao ni Jiggy when I met him. Shortly after my breakup with Orville. Hindi ko na sinayang pa ang oras at hindi ko na rin sinayang ang panahon ni Jiggy. Naging kami in a short period of time. At mula noon, hindi na kami naghiwalay. In fact, before we even got married, nagbunga ang pagmamahalan namin. Pagkatapos maipanganak ang aming panganay na lalaki, nagpakasal kami sa isang pribadong seremonya. Not long after that, nasundan ang panganay namin in less than two years. Babae naman. Dahil dito, naramdaman naming buo na ang pamilya namin. Lumipas ang maraming taon. At lumaki na ang mga anak namin ni Jiggy. At sa hindi inaasahang kaganapan sa school, kung saan nag-aaral ang mga anak namin, nagkaroon ng pagyanig sa mundo ko na hindi ko inakalang mangyayari pa muli. I had a long-term relationship with my ex. Naitago natin sa pangalang Orville. Isa siyang seaman. May sarili na siyang pamilya ngayon. But before he realized his dreams, minsan kaming nagmahalan. We were almost the perfect match for each other. Lahat ng mga kabatch namin sa mga sarili naming department sa school, eh kami ang nirereto para sa isa't isa. Marine engineering ang kinukuha niya noon.
Nursing naman ang sa akin. Orville and I pursued our professional licenses after college. At natupad din naman namin ang pangarap namin na maipasa ang board exams. After we both graduated and earned our professional licenses, nagsimula kami na magkaroon ng stability sa relasyon namin. And it gave us four years of a strong romantic relationship. But somewhere along the way, nagkaroon kami ng personal differences. We had a falling apart. Dahil sa sobrang focus namin sa kanya-kanya naming karera. We lost the passion to plan for ourselves as a couple. Parang naging masyado ng self-centered ang goals namin. It even came to a point na I fell out of love with Orville even before we broke up. Naramdaman ko rin na ganun din siya sa akin because we ended things up. Nagkaroon kami ng closure. At may nangyari sa amin. After that, nag-move on na kami. That's when I met Jiggy. Isa siyang businessman. Futuristic siya. Napahanga ako sa pagkatao ni Jiggy. And not long after we met, naging kami officially. Before we got married, nagbunga ang pagmamahalan namin. Pagkatapos maipanganak ang aming panganay na lalaki, nagpakasal kami sa isang pribadong seremonya. Then nasundan ang panganay namin in less than two years. Babae naman. Lumipas ang maraming taon, lumaki na ang mga anak namin ni Jiggy. At sa hindi inaasahang kaganapan sa school, kung saan nag-aaral ang mga anak namin, nagkaroon ng pagyanig sa mundo ko na hindi ko inakalang mangyayari pang muli. Nagkaroon ng family day sa school ng mga anak namin ni Jiggy. We both attended. Kumbaga, tig-isa kami ng anak. Ako ang sumamay sa panganay, si Jiggy ang sumama sa bunso. Actually, muntik na akong hindi makapunta dahil muntik akong hindi payagan sa duty ko sa ospital. So I even suggested sa papa ko na siya na muna ang sumama para sa family day event ni Kuya. Siya naman kasi ang halos palaging kasama nilang dalawa. Si Papa ang naghahatid sa kanila.
Tutok kasi masyado si Jiggy sa negosyo, kaya hindi niya rin maiwan agad ang shop for some reason. So yun na nga. Nakasama pa rin ako sa family day sa school nila. I don't know, pero it was something na naramdaman kong dapat siguro nandun ako. Yung like destiny na hindi ko matatakasan. Parang it was God's way of forcing me to be there because something was about to happen. And indeed, may nangyari nga. Sa mismong family day event na dinaluhan ko, nakita ko ron si Orville. Yes, ang ex ko naroon. Wala nang iba. Kasama niya ang anak niya ron. They look so similar. Similar. Hawig na hawig sa ama. May halo lang ng onti sa nanay, ang korte ng muka, pero malinaw na sa kanya. Looking at Orville and his son, they reminded me of someone else na masyadong pamilyar sa akin. They reminded me of my own son, ang panganay ko. Kasi halos kamukha rin ng panganay ko ang classmate niya. Kamukha rin niya ang tatay ng classmate niya. Strange, 'di ba? Nakita ko uli si Orville after such a long time. Hindi siya nakita ni Jiggy kasi nakaibunso siya that time. So nagkaroon kami ni Orville ng tsansang magkausap, magkakumustahan. Nalaman din ng mga anak namin na magkakilala ang parents nila. They were both surprised. Pero hindi naman yun as in naging big deal para sa amin. For some reason, hindi naka-attend ang asawa ni Orville kasi on travel daw. Hindi umabot sa schedule ng event sa school. The more that Orville and I had a chance to catch up at magkalinawan sa mga nangyari in the past. As we kept talking, hindi pa rin nawala sa isipan ko ang mukha ni Orville. Because yes, kamukhang kamukha ni Orville ang anak kong panganay. Halos hinulma sa parehong hugis na mukha niya sa pag-uusap namin ni Orville. May tinanong siya sa akin na halos ikinagunaw ng mundo ko. Lynette, sure ka ba na hindi ko anak ang panganay mo? Natawa lang ako sa tanong niya. Of course, dininay ko yun. Hindi ikaw ang ama, sabi ko. Pinaglihihan lang siguro kita dahil baka mahal pa kita noon. Sabay tawa. Pero deep inside, D J Raqi at D J Jello, nanginginig ako. Dahil hindi ko masabi sa kahit sino ang katotohanan.
Yes. Si Orville ang tunay na ama ng panganay kong anak. Pero si Jiggy ang kinikilala niyang ama. Dahil yun naman talaga ang kinalakihan niyang ama. Hindi ko lang din masabi kay Jiggy ang totoo for very obvious reasons. Masisira ang pamilya ko. Masisira ang future na pinaghirapan naming buuin. At masisira ang kinabukasan ng mga anak ko. If they find out the truth. After namin mag-usap, I felt quite uncomfortable. Kaya maaga kaming umexit ng anak ko sa event. Pinuntahan namin si Jiggy at si Bunso. At sa kanila na lang kami sumama. But the reunion that I had with Orville did not give me answers. It even gave me more questions. What if malaman niya nga ang totoo? Anong mangyayari sa anak kong panganay? Dapat ko bang sabihin sa kanya yung totoo? Dapat ko bang sabihin sa anak ko yung totoo? Eh, ang ganda-ganda na ng dynamics ng pamilya namin, sisiraan, sisirain ko pa ba? Honestly, since that day, sobra na akong bothered and stressed. D J Raqi at D J Jello, parang, parang pilit akong sinusubukan kung hanggang saan ang kaya kong itago. Nangangarag na ako for hiding the truth sa lahat ng tao. I need your help. I need your advice for this. Sana'y matulungan niyo akong makapag-isip ng tama. Marami pong salamat. And more power sa inyo. Muli, ako si Lynette. At ito ang aking Secret File.